Hola ke? Ah, Hola ah. ke mga idol? Mga isang kilo. <laughs> Laki, mga idol. Mga isang kilo. mga idol first cuts pusit hunting ni mga idol ayan oh yan na mga idol first cuts pusit bullpen oh pusit bullpen mga ano ton haha what's up mga idol hindi pa tayo naka sit up oh walang pain yan mga idol pain lang yan ano ah pusit bullpen lagi ni second cuts hindi pa tayo naka intro mga idol ah kung mm. <laughs> <laughs> uh. Siklit, siklit na mga idol positun, un so, ito yun ang pain natin mga idol Burdak, burdak Tagal na un Kusit <laughs> un Mga <laughs> <Pusit un. laughs> isang kilo mga idol un may, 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 may. Yan ang tinatawag na posit bullpen. <laughs> Bilis lang mga idol. Mga mga dalawang minuto. Huli na reko. Uh. Ha, ha ha Thank you Lord. Sa blessings. Oh, lucky. <laughs> Yun. Yung panjigging natin na ano mga idol gamit wala na may gawa ng pamusit papapdol papapdol pusit on mga idol ah sidlit <laughs> sidlit oy Eh, eh. Sirit dul. Sirit man dul. Eh, ito kasing posit na to mga idol. Ito yung tinatawag na posit na hindi na lumalaki. Ya. Kanang konde ya. Lumay lang mga idol, posit un. Oh, oh. Oh shit. ko sa inyo mga idol? Ali yan yo. Yol. Wala na tayong intro-intro. Diretso ng content. Ah, siret ng mga idol. Ganyan lang kadali. Mga huli, mga idol. Oh, Ay, sidlit ka agad, mga idol. Oh, yung kapatid ko rin, mga idol. Oh. Ah, double hook. Ah, tapon ka agad, mga idol. Sabi niya. Mga idol. <laughs> Sabi ng asawa ko mga idol, huwag kang umuwi pag wala kang huli. Patay tayo dyan. Yung huli natin mga idol. Lakihan to mga idol. Yun o. Ay! Laki nga! Laki nga mga idol. Ah, balik agad mga idol. Mga idol, pusit on. Ops, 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 ops. Huwag kang sumidlit. <laughs> Pasirit kasi ito mga idol. Patong pa, pa, na tayo ng balkonin ito mga idol. Bon. Makain mo tayo mga idol. Grabe ang hirap ng buhay. May isda mga idol. <laughs> pinasa nasa gitna kami ng Pacifico mga idol Para lang makahanap ng eh. Kapanghanap buhay yan hirap eh, talaga ng buhay mga idol Sumama so, yung panahon mga idol Matumal pa ang pahuli ng pusit mga idol Ito, Pahuli na naman tayo mga idol Pahuli ah, na naman tayo ng ating pangulam Pangbinta to mga idol, pangkrodo Patay tayo pusit on mga idol, pusit on. Aha, sidlit. Oh. Sabi ni kapatid ko, mga idol, ibalik ka agad para makahuli ka agad. Ah, ibalik agad mga idol. It on. Posit on. Oh, lagi na siya ng anak mo, Grabe, masundalon lagi ni padlong. Oo, ya. may ni takot to ganina to buhi lagi yung ganina sayang Uli uli, ibalik ka agad yan ang sabi ng pinuno abis kaya ako nang birahon pati pang dakuha uy wala naman din ni taon huli mga idol huli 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 ang pusit o oh, dara klaro kayo klaro kayo kasakan na kita ni malaki ha <coughs> ha <coughs> malaki mga idol isang kilo Kilo Mga idol lo. 1 Kilo mau <laughs> oh. ah. idol. Ito maganda. Kahit hindi maganong ka. Milis yung kagat. Bastahan jan lang. Lang, lang, Ay ay ay, Kapatid ko rin mga idol oh. Holy din oh dun Ah. Okay na yun mga idol. Balik. Medyo malit-lit nga lang. Bilis, bilis, bilis. Flag, lag ka agad. Tiwas. <laughs> ah, ganyan lang kami idol. Kwintok-kwintok. Ah, may holy na pala. Ito, malaki to mga idol. Malaban eh. Malaki to mga idol. Oh, oh. Lumalaban, oh. oo. Oh, oh. Yung rad natin mga idol, lumbo mga balok Oh, aba, mm, oh, aba, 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 aba. Mga tatlong kilo. <laughs> mga balok, -tot, balok -tot, mga idol. Oh. Parang tribali. Eh? Parang mamsa mang idol. Oh. Mm, uh, bloke ba. Uy. Ay. Yo. Ah, 1 kilo lagi. Ah, kilo. Nah, himo na naging isa kilo na lang mga idol. Oh. sabi. Oh, Ayan oh, na, good size size na mga idol oh. oh. balik ka agad kasi yan ang sabi ng master mga isang kilo na <laughs> <laughs> mga na po Ito mga idol, maliit. O, oh, isang kilo nga.

kailangan linisan mga idol, kasi pag may mga ga galamay ito ayaw din kainin ng pusit mga idol, ganyan sila ka-arte mga idol. Mga tansyado, 3 kilo. Ah, lumakina ang pusit, lumakina na. Ah, huwag kang makawala. Ayan na, ah, ayan na. Ah. Ops! Ops! nag na naman si Edan. nag na si Nag-go na si Idan nag, nag na, na si Idan. So, pa nga na. na.

mga idol, sunod-sunod. Aba, ah, aba, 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 aba. Sunod-sunod mga idol, oh. Sunod-sunod <laughs> <laughs> na kagat mga idol. naman mga idol. Ah. Ayan ah, na. Ah. Ay, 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 ay. Eh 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 Tayo doon Ay, Ay. Ala gihab Ha? Gihab Dako na nga Kwan Gihab bro Kwan barawan na ya Sos Barawan Binaglayo. Kinagat mga idol Lawawa -lawa. na Lawa na siya Patay dito so <laughs> eh Ah okay Oy Di ko kabiraan eh Batom ko Yung iskabard face Ah yun lang Ah, hindi pala diwit mga idol. <laughs> Ito idol, yung naging jigging pusit na to. Oh, <laughs> baka ah, na idol. Puno na mga idol. Grabe eh. Oh, uh, ina. Strike mga idol. Ha. <laughs> Yun na, na, Strike din sa akin. Jindara gamit ko mga idol Medyo napalaki ng sit up Kasi nagtrolling ako kanina mga idol Tapos ritso na posit Hindi na tayo nakapag intro mga idol Yan na Pakaw pakaw Doon ano lang po gitandog no? Lang kung gitundo ka on mga idol update on ang deposit nakadami na yung kapatid ko mga idol Saan mo na oh yun na yun na, na uy ang itim <laughs> ayos ah babi mga idol Tangigi tangigi. Ini ini itu masih bahaya. Ini Gigi mang Idul. Gigi kita. Oi. Kita. Oh kita. Kita yang huh? Idul. Okay? <laughs> na <laughs> oh. Kumotik nang mang Idul kok. Hitam nang mano? Hah? Kumotik hitam. Oh, ini mang Idul umaga nah. Video mati nih. Alas. Alas 5 na ng umaga mga idol no? So kailangan na natin Tapusin ang ating vlog Ang ating Pusit adventure sa gabing ito Mga idol So ayan mga nahuli natin mga idol At ito yung last nahuli Ayan At syempre Lagay na natin yan sa ating Lagayan bat bat ay gamay may mga idol oh Kasi yung may huli din pero sabi ng kapatid kong mga idol maliit kunti lang daw to nasa mga 30 kilos estimated mga idol huli namin at least mayroon pa din mga idol kaya kaya sa meron pa rin huli kahit na pa paano ito po so ayun mga idol ayun dito na natin tatapusin ang ating You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, and you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it though, you gotta take it slow You can't be a pro, no it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they in your vision But no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power as long as you're dreaming no way that you made